Kiong hee huat tsay, Happy Chinese New Year! Tara na!
Kala nyo, tapos na kami. Mag-o-Ongpin kami. Mamamasko kami sa Ongpin. Di ba? Namamasko kami!
Grabe, nasa Benavides pa lang kami. Kita nyo naman, may dragon na. Abay, kulay green ang naandito. Nasa 1K Bakery kami. Titingin sana kami ng mga mabibili dyan. Pero grabe, ang daming tao. Ayan, yan po ang nakalakihan kong bake shop dati. Punong-puno po, pati kalye, marami pong nagbebenta. At ang kotse dito ay halos hindi na po makaandar. Kaya pag pupunta po kayo dito, maglakad na lang po kayo at iparada nyo sa malayo-layo ang inyong mga kotse. Ayan guys, kita nyo, ang dami hong nagbebenta at ayan, may mascot pa ang NB Tin. Ang dami po dito mga vloggers. At ayan, kayo na ho ang bahalang humusga at manood kung ano ang itsura ng Ongpin ngayong January 28, 2025. Bukas pa po ang New Year. Dispiras pa lang po ngayon. Lahat ng klaseng mga pampaswerte ay talagang may binibenta dito hanggang kalye talaga. Nakakalula sa dami ng tao.
Daming tao. Grabe. Wala na madaanan ng sasakyan dito.
Thank you guys for joining me sa aking paglalakad sa Ongpin today at hanggang sa susunod ko pa pong mga uploads. Bye-bye! Happy Chinese New Year!